Magandang araw mga pasyente, kamusta na kayo? So ngayon gusto kong pag-usapan to, no? Ano na ba nangyayari? Ano na ba nangyayari sa Amerika? Ano na ba nangyayari? <laughs> Particularly dito sa New York, no?
Over here, we've seen a lot more theft.
So here you have a small business struggling with shoplifting, located within walking distance of 17 shelters for asylum seekers.
Kasi sa New York, no?
But although there's
Sa New York, yung mga immigrants, ang dami nilang pinapapasok sa border, no? Galing border, pinapapunta nila sa New York. Tapos pinapatira nila doon ng libre sa hotel. 30 days yata, 60 days. Patuloy-tuloy ito. Araw-araw may mga bus mula sa border or sa Texas or sa California. Yung nagko-connect sa America, nagko-connect sa USA, saka Mexico. Yun yung southern border, no? So pumapasok doon yung mga immigrant na wala namang mga papeles. Tapos, <laughs> dinadala sila dito sa mga tinatawag na sanctuary cities tulad ng New York, no? So, pagpunta nila sa New York, may libre silang hotel. For 30 days, may libreng pagkain, no? Eh, sino nagbabayad ng mga <laughs> pagkain doon? Ang nagbabayad ay sila, ang mga ano mismo, taga New York. Yung mga taxes nila.
no proof that that's where the thieves were
<laughs> Isipin niyo, <clears throat> binabawas sa sweldo nila sa mga nurses doon, sa mga nagtatrabaho ng maayos, nagbabayad ng taxes. Tapos sila ay nagpapakain doon sa mga, sa mga immigranteng to, na wala namang mahanap na trabaho. Kaya nakakataka na ba't nila ginagawa ito na panoorin natin ito.
living. Critics maintain the problems this store is having follow a familiar pattern, which they say the city doesn't seem interested in stopping for some reason.
A community in Brooklyn tonight coming together asking for help. They say migrant shelters in their neighborhood are leading to violence and bringing in dangerous gang members.
Yun, oh, oo.
For instance, right here, someone has now stolen underwear out of here. They ripped it open.
<laughs> Nakita nyo, pati brief, <laughs> ninanakaw. Tapos nakita nyo kanina, mga, actually, mga hindi, mga illegal yun, ha? Nakita mo, pasok lang sila sa store, tapos nakamask sila. Tapos parang free for all na. Kukunin mo na lahat. <laughs> Kasi wala, dito yung sa New York, wala masyado, walang ano dyan, no? Walang security guard dito sa Pilipinas, no? So sa Pilipinas, pag ginawa mo yan, <laughs> baka siguradong mababaril ka, no? Kaya walang gagawa dito niyan, no? Kung meron mong gagawa dito, takbo ka agad, no? <coughs>
And they steal it out. I knew something was up as I'm looking out of the corner of my eye right now, and I can see that this gentleman is helping that gentleman steal the case of Snickers.
Tignan mo to, oh. Ayan, oh. Tanghaling tapat yan, oh.
Migrants from a 4,000-bed shelter nearby fill the sidewalks.
Mga chocolate na mahal.
They sit on park benches, on stoops and curbs, under the BQE overpass. So many people crowded in here.
We have been witnessing the escalation in violence on the street and in the community for months now.
Ayan, oh. Lantara.
We've been pleading with the mayor, as we've seen increased violence, that this was going to be inevitable.
Authorities say he allegedly tried to steal with a group of other migrants while he was arrested. The search is on at this hour for three others who were a part of that group. Authorities say the group removed some of
<laughs> Tingnan mo mga itsura nun, oh. Tingnan mo. Tingnan mo, pinuntahan nila. Tingnan mo, alam na alam nila yung mga mahal na luxury shops, ayan, oh, Chanel, mga yan. Tapos yun ang tinatarget nila. Kasi nga, pumasok sila dyan eh. Wala naman silang pwedeng pasukan na trabaho. So, anong gagawin nila? Yan, libre pagkain, libre ano. Pero anong gagawin mo? Anong gagawin nila hanap buhay? Eto na. Eto na. Nagnanakaw na sila. Kasi nga, alam niyo ba mga pasyente, no? Sa New York, <laughs> meron silang batas, no? Isipin mo, may batas sila na pag ang ninakaw mo, less than $1,000, ano lang, pagsasabihan ka lang ng pulis nila, hindi ka pwede ikulong, hindi ka pwede kasuhan, no? Ang tawag doon, misdemeanor, no? Misdemeanor lang. Pagsasabihan ka lang, sige, huwag mo nang gagawin to. <laughs> Tapos makakalaya ka na. So, isipin niyo, kaya itong mga to, mauutak din, no? Minsan may calculator pa daw sila. Kinakalculate nila na hindi tayo lalagpas dito sa $1,000. Kung samantalang, di ba, yung mga nakita mo yung grocery. <laughs> Mga grocery kanina, magkano lang ba mga brief, no? Mga ganun. So, sisiguraduhin nila hindi aabot doon sa $1,000 para hindi sila makulong, no? Kaya nga may mga nahuli na dito, mga pang 10 huli na nila. Kasi nga inaabuso nila. Ayan, sa California, ganun din yata, meron yata ng ganung batas. Pag less than 1,000, hindi mo pwedeng hulihin.
the store merchandise and tried
Di ba? Samantalang dito, naalala niyo ba dito yung may nahuling, ano, no? Sa 7-Eleven ba yun? Nahuli. Nag-ano yata, siopaw yata ang ninakaw, no? Ayun. Kaya nagnakaw yun. Dahil gutom siguro, kumuha, sabi nga ni Erap. Ano yan? Walang ano sa Sa kumakalam na basta parang gano'n. Siyempre, kumakalam yung stomach niya. Kaya gutom, no? Gutom. Pag gutom, hahanap yan ng paraan para makakain, no? Kaya maintindihan ko pa, pero isipin mo yun. Ginagawa ko lang sample yun, no? Yun, siopaw lang. Siopaw lang yata, oh. Parang maliit na value na pagkain lang. Na media pa, no? Nakulong pa siya. Dahil lang dun sa napakaliit na bagay, no? Although mali talaga yun, pag nanakaw pa rin yun. Pero tingnan mo naman dito. <laughs> Ito America to, ha?
Hide it in a bag. When they were confronted by a loss prevention officer, they started to fight.
USA.
So store owners fear their businesses will not survive because of rising shoplifting. But what nobody's talking about is that shoplifting in New York has already been a problem for a very long time, much longer than the asylum crisis. And that's because here nobody goes to jail for stealing. Sure, law enforcement has the power to arrest thieves, but that's just a minor inconvenience to them because shoplifting under $1,000 is not a jailable or bailable offense, even if it's not their first offense, proving that a city which doesn't punish crime will only experience more crime, irrespective of who the criminals are or where they're from.
Yun.
Which explains why retail theft here now contributes $4.4 billion to the state's economy and why it's
So isipin mo kung may ano ka dyan, no? May shop ka dyan. Isipin mo kung nangyari sa Pilipinas na meron kang store, tapos talagang malulugi ka, syempre nagbabayad ka ng tama, tapos itong mga to, kinukuha lang ng libre yung mga binibenta mo, no? Ang masaklap pa dito, binibenta nila ng napakamura sa mga taong, sa mga taga New York, no? Syempre, ang mga tao, bibili talaga nito, no? Napakamura eh.
so out of control that criminals are now opening their own storefronts to sell stolen items.
Ayan, no?
But it's not just shoplifting from stores that goes unpunished. Recently, we've had a surge in robberies at laundromats. We've had patrons getting robbed while they're eating dinner at a sidewalk cafe. And gas station convenience stores have recently been targeted
Grabe, no? Isipin mo, kakain ka na lang. Nakita yung mga sa mga pelikula, no? Syempre, usong-uso sa New York yung mga kumakain sa side streets, di ba? Kasi nga, para, alam mo naman mga kano, gusto nila, fresh air, no? Isipin mo, nakaupo ka lang doon, kumakain ka lang. May nakaabang na pala sa yung ano, may hawak na barel, tas kukunin yung mga cellphone wallet nyo. Ganon kagrabe. Ganon kagrabe dito, napaka-dangerous kung titignan mo. Tanghaling tapat daw yun eh, nangyari yun. Wala, nakatakas ka agad, no? Nakuha lahat ng cellphone, mga pera nila.
Targeted for robbery. And that brings us to the real reason why many of our small businesses may have to shut down. They cannot survive in an environment that allows unlimited crime. But critics say it's more than just our laws that embolden criminals, pointing their fingers squarely at the influx of asylum seekers in this city as being part of the problem. However, city officials have pushed back, saying the majority of the 200,000 asylum seekers who've traveled through New York are well-intentioned and law-abiding, which is true. But as you're about to see, observers say these businesses are experiencing
Law-abiding daw yung mga pinadadala nila doon, no? Eh, anong gagawin nila para maghanap buhay, di ba? Karamihan doon na mapupunta, nakita mo, itsura pa lang eh. Mukhang bad news na eh. No? Ang totoo pala na ito, mga gangster sila ng Venezuela. Mga masasama, <laughs> mga galing preso. Mga galing preso nung ano, South America. Pinadadala nila doon sa ano, sa New York, na napakadaling makapasok. Walang qualifications, no? Ang sa akin lang, bilang dito sa Pilipinas, no? Ang dami-dami natin dito mga manggagawa na may training, no? Mga nurses, mga physical therapists, no? Sa medical field. Bukod doon, sa construction, sa mga ano, na may training, no? At least yun, kung papasukin mo, pwede silang ma-hire ng ano, ng New York, no? At legal. Eto mga pinapapasok nila, mga high school graduate, no? So, mag-aagawan pa sila sa trabaho niyan. Aagawin nila yung mga trabaho sa mga itim, sa mga Latino na legal na American citizen na. Nagets nyo ba? Eh di sana pinapasok na lang nila yung mga nurses. O kaya yung mga kailangan na eh, kahit ano, mga barista. Dapat yun na lang kinuha nila, at least yun, makikinabang pa sila. Kaya hindi ko maintindihan tong Amerika, bakit sila papasok ng papasok? Ano bang endgame nila? Ano bang gusto nila? May nagsasabi nga baka itong mga to ipapaboto. Kasi nga sa election nga, nasa November na yung elections eh. Eh sa alam mo naman sa Amerika, halos kalahati ng population nila hindi bumuboto, no? Kaya sa tingin ko, may ano to eh, may purpose to, no? So baka ano nila yan, no? May paggagawin dyan. Parang dito sa Pilipinas, di ba dati, usong-uso yung ano, flying voters. Ngayon, konti na lang kasi nga, ano na tayo eh, smartmatic na, ano na tayo, electronic polls na eh, mas mahirap talaga mag-cheat, no? Samantala sa Amerika, alam niyo ba sa Amerika, napakatagal ng election nila. Di ba sa atin, isang araw lang? Samantalang sa kanila, meron sila early voting, meron sila doon. Tapos meron silang mail-in voting, no?
So, yung mga nasa bahay, bibigyan ng form. <laughs> Tapos, fill upan mo. Tapos, i-mail nila papunta doon sa Comelec, yung parang Comelec ng Amerika. Nakita niyo ba kung gaano ka, ano yun? Gaano ka delikado? Kasi kung may mga loko-lokong mga ano, meron talaga. No? Pwede nilang ma-intercept yung mail. Tapos papalitan na nila. Pwede na lang i-sabotage, no? Dapat walang ganun. Mail-in ballot, no? Dapat pwede bumoto doon mismo sa station, no? Saka dapat one day lang. Kahit titignan mo sa ibang bansa, isang araw lang, kayang-kaya. Kaya open to fraud talaga. Eh, may valid yung reason, no, na baka itong mga immigrante yung iba dyan, talagang gagawa ng kalokohan, no? Ng milagro <laughs> sa elections. Sa tingin ko lang yan, ha? Kasi, ba't babayaran mo pa sila na, pakakainin mo pa sila, libre pa, sa hotel pa daw nakatira eh. Tapos sila pa nagnanakaw sa ano nyo, sa mga legal na mga business owners ng New York, di ba? Nagets nyo, no? <laughs> Anong dahilan? Bakit sila papapasok? Eh, alam mo naman may kapalit yan. Oh, so, diretso tayo.
Real levels of increased crime, which continues to rise as the asylum crisis continues. So now the question is, is there a connection between these two events? Are they loosely related, unrelated? What is really going on here? So here we have a bunch of small, independent businesses just like the one in our story today that is being looted repeatedly by shoplifters. And once you see what's going on inside places like this and what they have to deal with, you'll realize that some of them won't be around forever.
So we had to start putting the underwear loose over here because they would take the
Totoo yan, no? <laughs> So, anong nangyayari dito, kahit mga ice cream nila, mga ano, nila-lock na nila. Isipin mo yung mga napaka-basic, napakamurang mga bilihin, nakalagay sa salamin, may lock, kailangan pang tawagin yung may-ari para ipabukas. Kasi nga, so, garapalan eh. Garapalan yung mga pagkuha nila ng pagnanakaw ng mga imigranteng to, no? Nakita niyo yun? Pinapasok na nga kayo. Tapos kayo pa mga gagawa ng krimen. Ang Europe, ganito rin yata nangyayari, no? Sa England, sa lahat. Sa buong Europe. Sa kanila naman, pinapapasok nila yung mga galing Africa, no? Yung mga itim, mga ganon. Ay, naku, ano ba nangyayari sa atin? Hindi, ang maganda, at least kahit ang Pilipinas, <laughs> kahit papaano, Wala tayong ganitong problema, no? Puro Pilipino. Meron mga Chinese, gano'n, mga illegal na. Pero hindi ganyan ito kadami na talagang napakadaling pumasok. Tapos may benefits pa sila. Oh, di ba? Oh, yung mga Korea saka Japan, China, hindi rin sila nagpapapasok ng mga ano, yung mga ganito. Kasi ba't kailangan mong papasukin tong mga immigranteng to? May sariling bansa naman sila, di ba? Hindi porket magulo bansa nyo, papapasukin na sila. E di ayusin natin yung <laughs> Kung Amerika gusto talagang tulungan tong mga to, dapat makialam na sila doon sa gobyerno ng kung saan man lang nanggaling tong mga to, no? Kasi sila na may problema. Dapat ayusin nila yung government. Pag naayos mo yung government, hindi na aalis tong mga to. Ganun lang kasimple. <laughs> Ay, nako. Grabe, America. Ano ba nangyayari sa inyo? Huwag naman sana, no? Pero parang mas delikado pa kayo sa <laughs> Pilipinas. Grabe. Wala nang ano dyan, law and order. Parang siyang ano, sa Batman. Gotham City. Na talaga kahit pagdating ng dilim, ang dami ng krimen, no? Ito nga, tanghali, eh, ano, may araw pa. Puro krimen na, ay, <laughs> ay, mukhang pabagsak na Amerika na sana masave pa ang New York, no? Sa California. Kung hindi, baka talagang babagsak na ang Amerika dito. Ay, nako. Ayun lang, no, na-observe ko lang ito. Gusto ko lang pag-usapan, no? Anong mga comment nyo? Anong sa tingin nyo? Ano, may pag-asa ba ang Amerika? Saka, di ba? Sana mga Pilipino na lang kinuha. Mga Indonesian, Thailand. Na pwede magturo. Qualified. Hindi kung sino-sino, baka hindi kung sino-sino at mga delikado pa, no? Mga gangster. Kita namin kanina ng mga gangster. Halatang halata ng mga <laughs> masasama intensyon, eh, no? Ayun lang mga pasyente, no? Magandang araw. At hope nag-enjoy kayo. Please like and subscribe.